Pagkamalipayon gyud sa mga bata, walay problema. Ang ilarang problema kung unsaon nila paglaag. Nya kini mga bata abtik ni mudayong sa baruto. Magtinabangay ni sila ug magkahiusa para mugaan nig arsa. Awaw, kanunay gyud ni silang malipayon. Ang wa na pud tay daghang istorya. Tara na, let's go.
Okay, mga kapising, manghuli naman tayo ng mingwit tayo ng anduhaw. Lumahan. Subukan natin kung makaulam ba tayo. Sana maka pangulam. Yun, mga kapising, oh. Nandun na yung mga kasamahan ko, kapising. Yun, yung kawa, no? Okay. Hulog na natin, kapising. Yan. Sana makabawi tayo. Pang-ulam man lang. Yan, kapising, oh. Yan, gamitin natin. Ay. Yan, kapising. Ang daming isda, kapising. Ay! Wah, kabuhi. Kabuhi, kapising. Sayang, kapising. Ay, ay. Yan, kapising. Mayroon na. Yan. Yan, kapising. Bawi na. Yan. Yan, kapising, oh. Mayroon na natin hali. Yan. Yan, kapising. Bawi na tayo. Yan, kapising. Yan, oh. Bawi na.
Ay, ay. Parang dito na tayo kapising oh. Dito, mayroon naman, dami. <laughs> Dito naman, mayroon din. Uy. Yeah. Pising, daming kawan kapising. Yan, kapising. Mayroon na naman tayong dali. Yan. Yan, kapising. May nahuli na naman tayo kapising. Okay, kapising. Yan, kapising. Yan, kapising. Yan. Yan, kapising. Yan, kapising. Huli na naman. Yan, oh. Ayos. Eh. Ay, ay. Ah. Sayang, kapising. Kapising.
Yan. Huli kapising. Huling huli. Yan. Libre ulam to kapising.
Ay kapising. Up ma ano na. Yan o, ang araw. Lumubog na. Magdilim na.
Madil, madilim.
Yan si Master mga kapising. Yan. Hindi ako, hindi kami nagsama kaya yan ang kuha nila kapising.
Dalawa yan lang kapising. Ito lang yan.
Ah, grabe kapising.
Masyadong ma mabaga yun ang lawasin. <laughs>
Grabe, babag ko no. Matanda.
Yan lang yung kapising.
Yan o. Yung isa kapising. Dalawa kapising. Yan kapising. Ah, sarap yan kapising oh.
Ito lang yung kapising. <laughs>
Yan. <laughs> Okay kapising. Okay, maraming salamat kapising. Ito lang ang nahuli natin. Kapising oh, yung huli ko. Yan din ang huli kapising. So, libreng ulam na to kapising. So hanggang dito lang muna kapising. Maraming salamat. Shout out sa inyong lahat. At sana suportahan niyo yung vlog ko. Okay.
Yan mga mga ano kapising oh. Mga liborer mga kapising. Yan na ito kapising oh.
Daming mga bata kapising, liborer. Teka, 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 teka. Sa, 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 sa. Oh. Sa pa kay sinilas. Ay pala itong sinilas. Ha? Oh, sapa, tama. Hindi na lang. Oh, Arsa. Eh, tama Eh, tara, tara dito, tara dito. Tara dito. Okay, tara. Ah, mga kapising. Okay. Sige, libor. Uy. Arsa, yan Arsa kay sabod. Kana, ana, okay. Up, mahog. Okay, okay pa. Okay. Dandahan. Oh, shout out, shout out. Shout out. Yan mga kapising. Oh.